Hi guys, welcome back again guys sa aking Facebook page at, at saka YouTube channel. Uh, mag sound check po tayo dito sa ano natin, yung nakaload dito na ano uh, pa Live Pro na ano D fifteen one thousand.
Hi mga ka-garbage! Welcome to my channel. Ako nga pala si Jerry Dugmocan. Please subscribe niyo po ako at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga sunod kong video.
Hi guys, welcome back again guys sa aking Facebook page at, at saka YouTube channel. Uh, mag sound check po tayo dito sa ano natin, yung nakaload dito na ano uh, pa Live Pro na ano D fifteen one thousand po, at saka yung P D po natin na bullet. Yung gamit po natin na box ay uh, yung turbo box. Turbo box yung gamit po natin, dalawa. Naka-live po yung sticker na naka-live po. Saka yung gamit po natin dito ay audio source. Uh, ito po, laptop po natin. Uh, saka yung mixer. Saka yung pangmiday po lang natin to, yung concert na five oh two. Tapos yung pangmiday na Pioneer equalizer natin. Ito dalawa. Saka mid sub Kenwood na equalizer. Tapos pang sub yan natin niya, equalizer na Kenwood. Saka Diuso na pang sub mo, sub po natin. Naka ano lang tayo, mga one fifty hertz gamit po natin. Uh, parallel connection lang po tayo sa likod, isang channel lang po. Tapos dito po, maximizer, Sony maximizer, at saka power amp natin na to, Sonra P five S. Uh, sound check po na tayo na, natin ngayon mga kasound. Uh, ito na po. Pili po tayo ng ano dito.
High po natin mga kasound. Ina inaan po natin yung high natin. Oxin, oxin, auxiliary. Auxiliary lang po natin yan guys. Mga ka-master. Saka ito, ito. Yung dalawa po yung oxin. Yung main output po natin. Dito sa main output at saka sa sub po natin ginagamit. At saka ito. Mahina, mahina po lang po natin yan mga kasound. Hindi tayo makatodo dito. Tapos, lakasan natin konti mga kasound. Tingnan niyo yung guhit. Yan po tunog ng mid-high. Tapos, i-volume po natin yung ano natin. Sub. Tingnan natin.
Nelsie Perez and John Albert
Gamit po kayo ng ano, headset natin kasi mahina lang po natin. Mahina lang po natin dito kasi makabulabog tayo dito. Ayan, yun na po yung volume natin mga kasound. Main. Tapos ito. Uh, yung nuwebe lang po natin. Tapos dito na tayo nag-control na sa ano, yung sub-sub natin, no? So, wala na po yung sub. Yan. Konting pihit lang po. Wala na. Maglalagabog na. Uh, salamat sa pagpanonood sa aking Facebook page at saka sa YouTube channel. Uh, subscribe nyo lang po at pindutin niyo ang notification bell para updated kayo sa sunod kong mga video. Salamat po. God bless.